Natin sa Nutriline. Ayan. Nutriline po ang tawag dito sa Batangas ng mga Nestle product. Sigarilya. So, ayun guys, may bumili. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga in-order ko kay Nutriline. So, napakabilis talaga nitong deliveries nitong Nutriline. Alam nyo ba guys, na kahapon lang ito binook sa akin. Ay ngayon ay nandito na agad. So, ito, may promo sila. Dalawahan, save 10. So, ang in-order natin ay lima. 1, 2, 3, 4, 5. Basta, 10 yun. Tapos, umorder din tayo ng swak kahit meron pa tayo doon para hindi tayo nauubusan. Kasi napakabenta ng swak dito sa aming tindahan. So, talagang isang 30 sila mamili niyan. Tapos, ito, bumili din tayo nito. Yung ilang grams ba to? Basta ito, ganitong kalaki. 90 gram. And then, atong adult, Bear Brand adult, may free siyang Nescafe Original. Ayan. Sa 300 grams, may free siyang, ano. Tapos, umorder din tayo nito. Napakabenta rin itong ganito. Yan. Mas mabenta guys yung mga gantong kape dito kaysa 3 in 1. Ang 3 in 1 ay nabenta rin naman pero bihira. Pero marami pa rin ako stock noon. Ito, umorder ako din ito. Bear Brand Choco na 840 grams. So, alam nyo ba guys, napansin ko lang dito sa Batangas, mabenta ang malaking balot. So, yun ang gusto nila. Maramihan sadya. Malaking balot. So, kanina, yung buena mano ko nga ay malaki. 2 kilogram na Bear Brand. Yun agad ang mga hanap nila. Palibhasa kasi yung iba malalayo sa palengke. Eh di, bibili na nga naman ng marami para hindi magastos sa pamasahe at saka hindi pabalik-balik kasi nga malayo yung ano, bilihan. Ayan. Malalaking balot. Ito, Coco Crunch. Umorder din tayo. 12 sachet. Tapos itong mga 25 grams, napakabenta rin yan dito, guys. Ito palang Chuckie, maglalagay pala ako dun. Kasi, ano, wala nang malamig. Makabenta ng Chuckie din eh. Din eh. Ayan, lalagay natin. Itong promo naman ito ay buy 10, save 20. So, bad naman nangyari yun. Basta, oo na lang ako sa ahente. Ayan. Tapos, ito namang sterilized, guys, ay 2, 4, 6, 8, 10, 10. Pag 10 yung binili mo, may free dalawa. Ayan yung free, dalawa yan. Diba? Tapos ito, Milo. Dito, mabenta rin yung, ito, yung malalaking balot ng Milo, guys. Oh. 300 grams.
Tapos ito, bumili din tayo ng Bona. Kahit saan naman mabenta ang Bona. Pero ang in-order ko lang ay 350 grams. Nga pala, may naghahanap din palang malaki niyan. Kalimutan kong umorder. Ay, shit! Sira. Sabi ko na nga ba, patay. Sira yung box. Sira tuloy ang box. Ayan. Paano yan? Nasira na ang box. Lagyan ko na lang siguro ng tape. Tapos, ito, Bonang maliit. Umorder din tayo, guys. Lalagyan ko pa yun ng presyo. Tsaka itong Coffee Mate. Napakabenta rin itong Coffee Mate na gantong size. Ayan, ito lang ang in-order natin sa Nutiline. Ang Nutiline ang tawag sa ahente kong ito. Napakabilis mag-deliver at napakabait ng ahente. Tapos, napakaganda pa ng company nila kasi nga, yung mga items ko, di ba, galing Cavite, pinalitan nila. At yung mga hindi gaanong mabenta dito, katulad yung Nido, hindi gaanong mabenta dito. So, pinalitan nila lahat yun. Nakakatuwa. Tsaka yung Nestogen. Ang dami ko kasing stock ng gatas dati sa Cavite na ano, hindi naman nagmo-move. So, hindi nagmo-move dito. Ay, maigi na nga lang at mabait yung ahente. Talagang pinalitan niya, nakakatuwa. So, kinilig naman ako dun sa ganung bagay. Kasi hindi tayo nalugi. Ang problema ko na lang guys ay sa Lactum. Wala, hindi gaano mabenta ang Lactum. So, talagang hindi ko alam kung paano yun i-dispose. Sabagay, matagal pa naman ang expiration. Pero talagang sa tagal ko nandito, walang nagtatanong ng Lactum. Puro ano lang, Bear Brand, Bona. Ayun. Nestogen, pa isa-isa. So talagang ano ako ngayon sa Lactum. Duda ako dun. Sana may bumili. Sana may bumili para hindi tayo malugi. So ayan guys, yung ating in order. So ito guys ay ayan. Guys, maglalagay na tayo ng mga Chuckie na ano product at naubos ito. So maigi na nga laang at dumating ang ating deliver. So napakabenta ng Chuckie dito, yung mga bata mukhang Chuckie. So ayan. Naubos din rin yung Dutch Mill, mabenta rin dito ang Dutch Mill. So wala na rin tayong stock. So ayan, nagsasalita ako dyan, di ko nakalimutan ko may kumakanta pala, so baka makopyright tayo. So ayan, mag voice over na lang ulit tayo dahil dito sa palengke ay ano, laging may nagpapakanta. So kaya malimit ako ngayong mag voice over sa aking vlog kasi nga baka ano na, makopyright lang yung ating video. So alam nyo mga guys, makwento ko lang, nung unang dating namin ng dito sa Batangas, parang sabi ko isa na nga lang ref ang ilagay ko dito kasi baka naman hindi gaanong mabenta itong aking mga soft drinks kasi nga ano, medyo nasa loob naman kami, hindi siya daanan. So di ang unti na lang ng ang unti lang nang nakalagay noon sa aking ref, halos pare-parehas lang. So nawalan ako ng pag-asa, sabi ko Ipapatayin ko na lang yung isa siguro o iista ko na lang yung isa, ibebenta ko na lang kasi nga parang konti lang naman ang mamimili. So, pagtagal-tagal ng panahon, ayun, dumami na rin ng dumami ang mga bumibili ng soft drinks at kung ano-ano na rin yung hinahanap nila. So, ayun, nagtry ulit ako na bumili ulit ng mga iba't ibang klase ng drinks. Nilagay ko ulit yung isang ref, pinuno ko din. At kung ano din nga yung minsang mga items ko dun sa Cavite, ay yun rin naman ang kalimitang hinahanap dito. So, ayun, ginawa ko, nilagyan ko na rin ng laman. At nakakatuwa naman guys, at napakabenta rin ng soft drinks dito kahit na dito kami sa loob ng palengke. Dahil dun sa Cavite naman ay daanan kami sadya at mabenta sa mga estudyante, ayun, tsaka sa ibang mga tao na naglalakad lang. Syempre pag naglalakad ka, nauuhaw ka, so maghahanap ka talaga ng bilihan ng soft drinks. So dito, maigi na nga laang at nabenta rin siya. So ngayon ay napupuno ka na ulit itong ref at madami na din silang pagpipilian. So malaking bagay din itong mga soft drinks at napakabenta din dito sa aking tindahan. So ayan. So narealize ko talaga na basta't may display ka ay bebenta yan. Hindi man sa pagka-display mo ay bebenta agad, eh bebenta at bebenta pa rin yan pag biglang may dumating na customer. Basta bukas talaga ang tindahan mo, yun nga yung laging sinasabi ng asawa ko, basta bukas ka, bebenta ka. Pag sarado ka, ay wala kang benta. So ayun, yun lagi ang sinasabi niya sa akin. Basta bukas ang tindahan mo, ayan, papasok at papasok ang bibili. Hindi ka masisiro, hindi mawawalan ng bibili sa tindahan mo. Basta laban ka lang, lagi ka lang magbubukas at huwag panghihinaan ng loob. So yun lagi yung laging nasa isip ko ngayon. Basta lagi lang akong positive sa araw-araw. So ayun, ang mga Yakult nga pala ngayon, wala akong stock. So naghihintay ako ng deliver pa ng Yakult. So sabi ng ahente ko ng Yakult ay ano daw, mamaya-maya. So hihintay na lang natin. So napakabenta rin ng Yakult dito kahit saan naman. Napakabenta ng Yakult. So ayun, ang pagkakaiba nga lang, yung ahente ng Yakult ko dito, dun kasi sa Cavite, mayroon akong talagang yung truck ng Yakult, yung nagdi-deliver sa akin, ahente talaga. Ay dito yung hindi siya sa bahay-bahay lang ng ano, yun pa lang yung ahente ko ngayon ng Yakult. So hindi naman pwedeng, medyo mataas lang ng konti. Pero hindi naman ako pwedeng mawalan nga ng Yakult at mabenta talaga sadya. Hinahanap talaga ng customer dito sa Batangas. So iyan, mag-isa ulit ako ngayon guys, kaya Walang katapusan ang ating display. Ako lahat ang nagre-replenish. So, ayan yun naman yung ugali ko dyan na pagkakabenta. Ayan, palit natin. Ayoko na makikita ko na ang ref ko ay maluwag. Gusto ko lagi ay puno at masikip. Kasi nga para ma-attract din si customer na marami silang pagpipilian. Kasi parang, alam niyo yun, parang pag ang luwag ng ref, parang walang buhay. So, ayan na lang guys yung isi-share ko sa inyo. Ingat po kayong lahat. At salamat po sa inyong panonood. Ayan, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe. Ayan, kita-kit po sa next vlog.